Hi guys! Welcome and welcome back to my channel. Ayan. To this video is mag-unboxing. Kasi nag-order ako ng pang-vlog ko ng microphone stand. Nahihirapan nga ako doon sa ring light ko na dito ko sa gilid nilalagay. So, ayan guys, bumili ako. Ito siya. Ayan. So, ito guys, yung ginagamit kong pang-vlog. Nilalagay ko dito sa gilid. Diyan. Usually, nilalagay yung camera. So, kapag nagba-vlog ako guys is medyo nahihirapan ako. Kasi hindi siya straight. So, bumili ako ng panglamesa talaga. Kasi kung ilagay ko ito dyan sa may table, doon sa dulo, medyo malayo siya. Kaya dito ko siya nilalagay. So, bumili ako ng panglamesa para komportable akong mag-vlog. So, ayan guys, i-unboxing ko. Ito kasi pang dito sa lamesa ko. Ayan, nabuksan na kasi <laughs> excited din yung kasama kong magbukas. Ito muna yung bubuksan ko guys. Para magamit ko na ngayon. Nakita ko na kanina yung sa kanya. Ganito. Install ko na siya. Install ko na siya guys para magamit ko. Yan. So next is ayan, $3 something guys. Maganda na to. Kinain ako ng katangahan nito. Nahirapan ako talaga. Tapos, ayan, meron siyang adjustan din. Ayun. Ayan. Mas maganda pala. Ganyan na siya. Ayan. Ayan guys, buksan ko na ito.
Ano kaya to? Ayan, meron pala siyang remote, guys. Oh, i-charge yung remote. Oh, maganda. Ano to guys, mga 14 to $15. $14 ata. Pero yung shipment fee. So, yan. Ganyan siya. Oh, ang haba. Ay, ang haba niya guys. Oh. Wow. Mahaba pala guys. Ganito siya, papakita ko. Ayan siya. Ang haba niya. Ganito. Ganito siya. Tapos pwedeng i-turn and then open. Paglagyan ng cellphone. Ayan. Parang ganito siya guys. Ayan. Ayan. Ang haba niya guys. Ang ganda. Tapos, and then, oh, ganyan. Ganyan, ganyan. Oh, di ba guys, ang ganda. Ang haba niya, hindi ko akalain na as in, napakahaba niya.
Tas, ayan. Ano na ako? Diba? Makapag-vlog na ako sa labas. So, kapag magmukbang ako, kakain ako sa labas, pwede ko na tong ilagay lang sa gilid ng lamesa. Kasi sometimes yung mga kainan, walang space. Ganyan. O, pwede pang ano to, o. Pwede pang lamesa pa. Ganyan, o. Ilagay lang sa ano. O, ang daming ano. Kaya guys, sa mga nagba-vlog dyan na, sa mga vloggers, guys, eto, ganda. As in. Ay, happy ako dito. Yan. Guys, salamat sa mga nagsusubaybay sa ano, sa vlog ko. And shout out sa inyong lahat, sa mga kaibigan ko dyan, sa mga nagasuporta sa akin dito sa YT. Alam nyo na, hindi na ako mag-mention guys kasi madami din kayo. So, ayan. So, maraming salamat guys. Okay. And yan lang ang video ko ngayon. Nag-unboxing lang. May pakita lang sa inyo yung ano, yung in-order ko na pang-vlog. So, happy, as in, happy ako. So, yan guys. Maraming salamat and see you on my next vlog. Thank you for watching. Bye! Ingat po tayong lahat.